Ayan guys, so para malinis at malamig palagi aircon natin. Although wala pa naman sa ano, sa kaka-PMS lang nito, pero parang mag-isang buwan na rin. So yung aircon, lilinisan ko na siya. So napakadali lang. Ito nandito sa side na to. Iangat lang natin to, ito. Ito, tapos ito. Pagkababa niyan, ano, kasi nakaklip na yan. Then, ayun, ipupush lang natin yung isa. And anyway, may compressor kasi ako sa bahay. That's why kaya. So ito, kung titignan nyo, malinis na. Okay, malinis na yan. Kinompressor ko na yan eh. Okay? Para ma-maintain natin yung ating evaporator at hindi siya, evaporator ba yun? Yung evaporator, para at least hindi siya ganun dumumi agad. So, ito may mga dahon to sa ibabaw kasi syempre pag kumukuha tayo ng ano pala, ng hangin sa labas, may tendency na ma-absorb na yung mga dahon. So kanina binuksan ko may mga dahon ito sa ibabaw. So malaking ano din na monthly ay i-check natin to. Ayan, so yun, ibabalik ko na siya. Up lang naman siya eh. Ayan. Balik na natin. So, ayan, ayan siya eh. May ilaw ba to? Lagyan ko ng flash. Light. Ayun. Ayan siya. Para iwas na mabarahan yung ating ano. So kung minsan kumadahon doon sa labas guys, <laughs> huwag nyo nang pipindutin yun dyan, no? Yung outer loop. Ngayon ko lang nalaman na pati ano pala, yung mga dahon ay pwedeng pumasok sa ating air conditioning system. Ayan, so balik na siya. Ayun. And then, ito naman, ito yung, ayan, may up naman siya na nakalagay. So, ibabalik ko lang yan. So, I guess, ipipress lang natin itong ano, itong tip dito. Ayan. Naglock naman na siya. So, ayan, syempre may mali tayo dito, hindi siya nag-shoot eh. So, i-press na natin ulit. So, ayan. So, may, ayan, i-shoot natin to. Ayun, sinut natin siya doon sa parang dalawang butas. Kasi iba yung sa ano eh. Sa nakita ko sa YouTube eh. Ayan, ayan. So, ganun lang. So, pagtatanggal, pipress nyo lang yung lock na yan. Ayun, all goods. Yan ito. Kung mapapansin nyo, napakatalino din ng ano yung gumawa nito eh. Kasi pag binalik mong ganun, pwede mo na itulak yan actually. So, ipipress ko lang to para ano, pumasok siya. Ayun, pumasok na. <laughs> Yan lang, tinulak ko lang. Yalalay lang. Ayan, so, malinis na yung ating filter. So, Ayan, yun lang po yung may papayo ko ngayon. Ayan. So yung compressor ko pala ito. Ayan, makita ko. Kita natin yung compressor. So ito yung gamit ko na compressor. Ayan. Ayan. So ito yung compressor ko. Siyempre, brinash ko din yung sa ano ibabaw niya. Very light lang. Tapos ito yung ano natin. Ayan. Ayan. So all goods. So that's all guys.